Ari kami subong sa baybay kay mainit sa lawod, <laughs> sa dagat. Sa banwa. Oh. Diyan na, diyan maka. Oo, Nay, oh. Masunod lang kami karon, ah. Init-init to ya. Ay, upod mo ng duha ka doggy. Oh. Panyaga niya na na. Ang dugo. Dala ta kamo di kay mainit sa aton. Way kuryente. Mga dogs. Nami sa higad baybay. Manami ang hangin, no? See that one. See that. Way ta lubi, way lubi. May bantay. Di ka panguha lubi kay may bantay. No? Kasi kwa akigan to, no? Mga kalubi, ha? Wala bantay. Pag wala lang bantay, ah. Ara ang tag-iya, ah. <laughs> Joke. <laughs> Di? Yo, kapaligo ka, wala? Yo. Sino sa inyo gina ang nagpupo sa tricycle? Nagpupo ang isa. Ay, damak, damak. Oh, ito naman, nagkutkot naman. Ang manok da, hindi pag-ano da, ah. Langkit. Guys, ang manok, hindi pagsabaron. Ang manok. Ang palaaway nga manok. Ari, tan-awon. Oh. Hello. Cute, cute ya. Cute, cute. Ah, tubig nyo, ah. Grabe init. Ay, di na to mga upod ko yung manyaga ta, manyaga. Ay, pakapanyaga, gutom na. Gutom na ko. Ang galalaway ng dam. Kaon ko na kag. Oh, manyaga ta.